Guys, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. And for today's video mga kalapatids is papakita ko lang kung gaano kaamo itong mga kalapati natin dito sa Las Piñas. May nawawala tayong isang inakay, yung nagkaroon ng bulutong, yung dark check. Ewan ko lang kung nandito or nawala na yung bulutong na yun. Ayun yata, nawala na. Kita nyo guys, ayan oh. Oh. Dumadapo pa sa atin yung mga ibon natin mga kalapatids. Pero ang totoo niyan mga kalapatids is hindi pa kasi kumakain yan, kaya ganyan kaamo. Kasi nga open loop lang sila dito. Kumbaga wala nang sarahan yung kulungan. Ang nakasarang kulungan lang dito yung sa mga stock bird talaga na pang foundation natin. Oo, kanina tong blue bar na to, bagong mukha to. Pasensya na kayo guys kung makalat pa no, kasi syempre maga nga ngayon. Time check natin is nine o'clock A M. Balik kararating lang namin, pauwi nga kami ng Tondo. Dumaan lang kami dito. So ayun, kinakamusta ko lang yung mga ibon natin dito mga kalapatids. Halika dito. Ops! Nakita nyo guys, habol na si Red Check doon kay Chica Boom. So yun na lang muna mga kalapatids for today's. Uh, siguro kung madadagdagan ko kung may mga ilolop visit tayo doon, tsaka ako na lang i-continue yung vlog mga kalapatids. Yun muna sa ngayon. Bye. So yun guys no, yung inaakala ko nawawala na young bird na dark check, eto lang pala guys, ayan oh. Ayan siya, oh, kita nyo may bulutong. Mawala din yan, young bird yan mga kalapatids. Pure dyan na Arden yan mga kalapatids, kaya nga nag-alala ako nung nawawala. Pero nandito lang pala, nakatago lang. Medyo umiwalay siya sa mga kasama niya mga kalapatids, ayan oh. Ayan siya oh. Ayan. Ayan siya mga kalapatids. Ang mga magulang niya, nasa na yun? Nasa loob yata. Dito yung pinanganak mga kalapatids oh. Ayan, dyan lumaki sa taas yan. Ngayon yata, ewan ko kung may itlog. Pero hindi na ako papasok. Medyo marumi yung kulungan. Sasabihan ko na lang siya na maglinis. Tsaka may mga i-repair katulad niya no. Nalaglag na naman yung bee perch. So gagawa na naman natin yan ng bagong hapunan mga kalapatids. Ang alam ko, ang tatay niyan ito mga kalapatids, ayan. Diyan na Arden yan, golden eye yan. Ayan. Hindi ko lang alam kung sino yung nanay. Pero yung pinaka-foundation niyan mga kalapatids yan, si Lupi, ayan oh. Yan ang lolo nila.
So matagal na sa atin niya si Luffy mga kalapatids. Eh nga yung pinagagawa kong bahay, hindi pa masun, hindi pa mapaayos ng tuloy-tuloy kasi medyo kinapos tayo sa budget. Kaya ipon-ipon muna tayo mga kalapatids. Pero mapapaayos din natin yan mga kalapatids. Siyempre mga kalapatids, kailangan pag-ipunan talaga lahat ng bagay. Hindi natin makukuha yan sa madali ang mga pagpapaayos. Buti kung marami tayong bread mga kalapatids. So sakto lang, pinag-iipunan, pinagtatrabahuan, ganun talaga mga kalapatids. And babiyahe na rin kami. Hintay ko lang matapos yung pamangking ko si M J. So yun na lang muna mga kalapatids. Guys, malupit to. Guys, malupit to. Tingnan nyo naman kung anong klaseng hayop yung nandun sa bubong ng covered court namin dito sa Timog. Ayan o. Medyo malabo lang yung camera ko guys. Ayan o. Aso nasa bubong guys. Tingnan nyo naman oh. Relax na relax siya dun sa taas oh. Isang malupit na aso to. Ayan oh, kita nyo lumipad pa yung mga kalapate guys. May tugtog. Kaya kailangan magdaldal tayo para hindi naman tayo makopyright. Tama ba? Oh. Oh, ayan, mga kalapate oh, nagliliparan. Malabo. Hmm. Ayan ang court guys. Ayan siya sa taas oh. Relax na relax ka dyan boy ah. Oh. Aso yan guys ha, hindi pusa, aso. Malupit, di ba? Hindi ko lang alam kung saan dumaan yan. Maaari dito sa mga bubong ng kapitbahay guys. Hindi natin alam kung sino may-ari niyang aso na yan eh. Malupit. Aso, walang kalula-lula. Pwede rin doon galing. Hindi natin alam kung saan ang galing. Oh. Kaya testigo kayo ha, aso nasa bubong ng court. Malupit na aso to eh, no? Parang pusa. Oh, di ba? Tingnan ko na lang guys kung saan siya pupunta.